Ayun, trippers, nandito ulit tayo sa may Bridal Falls dito sa Kennon Road, no? So, bawal pa yung ano dito, trippers, sa mga motorista sa Kennon Road sa ngayon dahil maraming ginagawa doon na nag-landslide, ano? So, eto, papakita ko sa inyo yung Bridal Falls, di ba? Napakalakas niya ngayon. Hindi kasi natin nai-enjoy to, trippers, kapag tag-init. So, ngayon, ayan, oh. Grabe, ang lakas. <laughs> Mababasa yung lens ng camera. Wow, ang lakas ng hangin. <laughs> Grabe. Alright. Woohoo! Hindi tayo makakababa doon, trippers, oh. Lakas. Ito pa, trippers, oh, napakatindi nung ano. Ang laki ng ano na yun, oh, waterfalls na yun. Yun, oh, sa may dulo. Yan. Grabe. O, di ba? Talaga naglabasan yung mga falls dito.